Magandang hapon po mga FarmVin. Kumusta po? Mga ngayon lang po tayo. Gawa ng kaninang umaga po ay sobrang lakas po ng ulan, ay ang lakas po ng baha dito sa ating ilog po. Tayo nga po ay kaninang umaga ay kumuha lang po ng pataba po sa kabilang barangay. At sana po ay tuloy pa rin po tayo sa ating pagtatanim po sa kabilang ilog. Yung mga kumparehan nga po natin ay aking pinauwi na rin kanina, gawa ng hindi po tayo makatawid kanina umaga. Yan ang lakas po ng tubig dito. Pero ngayon po ay ano, humupa na. Gawa ng ambon laang po naman ang ating ano ay panahon. Pero kanina po yan ang lakas ng tubig dito kanina umaga. Ay ating bibisitahin po yung ating gawa po sa kabila po. Yung ating mga bagong tanim po kahapon ay gusto ko pong makita. Gawa ng yan lakas na po ng ulan ay titingnan ko po. Gawa ng baka matumba po yung iba ay ating aayusin po. Kaya naman po mga FarmVin, itong tubig na ano tawidan pa yan oh. Hanggang hita po. Kaya naman po. Pero kanina umaga po yan ang lakas nito. Kaya tayo po hindi na tumawid kanina umaga. Yan, medyo labo-labuin pa po. Sana po ituloy pa rin nga po tayo sa pagtatanim. Gawa ng yung pababa ay tataniman po natin yung baba at saka po yung taas po. Yung binalutan po kahapon. Kaya ang plano nga po sana ngayon ay hindi naman natuloy po. Yun. Yan, ayos naman po. Kaya po. Dito na po tayo sa kabilang ilog. Ating bibisitahin po yung ating punlang palay po din eh. Malago na naman po mga FarmVin yung ating punla dito. Ayun, nadaanan po pala yung dulo doon oh. Nawasak din po. Yan. Ay, yari din po pala rin. Oh, putol po yung ating punla mga FarmVin oh. Yeah. Wasak po. Yan. Hanggang dito po yung ating punla dati oh. Yan. Ay, putol-putol po oh. Ilan plat ating po. Tatlong plat po ang naputol mga FarmVin oh. Sayang. Yeah. Nawasak po ang ating punlang palay oh. Epekto ng malakas na baha po. Oh, ito po putol po mga FarmVin oh. Nakakalungkot po hanggang din eh oh. Ari po may isang di pa. Tapos ari kalahating di pa. Dini. Katapat po ito, ayan oh.
Nadali din po pala ito. Putol ay, oh yan oh. Pagitan po. Pagkakasayang. Ito po ang ating punlang palay. Sana po ay ano, magkasya dito sa ating tanimang tubigan. Ito po yan oh. Baligtad din ito oh yan oh. Kalahati na lang din po. Wala po tayong magagawa at bumaha ay. Niyog. Iya. Daming banlik. Niyog. Ah, daming banlik po oh. Yan, banlik po oh. Mga dahon-dahon. Sayang. Sana makarecover pa ito. Nasa gitna na po yung punla natin oh. Naanod. Yan. May mga bunot pa. Dahil pong dahon. Dahil pong banlik. Sayang eh. Pinagbabanlikan. Yeah, dami. Ayan pa oh. Malago naman po itong ating punlang palay po. Maganda ang sibol. Kaya lang po doon sa kabilang iyon, nadali po ng baha. Dito po sa papunta sa ibaba, maganda naman po mga FarmVin. Ayos naman po. Sana po magkasya ito sa ating ano, taniman. Isang dangkal na rin po pala ito. Talagang pananim na din ay.
Ayan po yung ating tubigan doon, oh. Nakaskas din po ang mga lupa diyan, oh. Sobrang lakas po ng baha. Mamaya titingnan po natin yun. Tatanggalan po muna natin ng ano ito. Ng mga layak po. Ang daming layak. Mga bunot-bunot. Yeah. Tabunan, eh. Yun lang naman po mga kaparmbin, nakakalungkot po doon. Pero dito, okay naman po. Halos ilang plat yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang plat po ang naepektuhan ng pagkabaha po. Natanggalan na po natin ang mga layak po. Papakita ko po yung ano dito, yung nakaskas po na putik po. Yan oh. Ito po yung dalawang araro na natin. Yan oh. Ay dali na naman po. Ito, wala na itong putik po ito. Oh. Nakaskas na po ito. Yan. Dito po, oh, nadaan ng tubig. Apaw po dito. Ang tubig sobrang lakas. Yan, wala na po uling putik ito. Oh. Halos kabaak po ang wala. Yan, din eh. Ito po yung nakadalawang araw tayo dito. Ay wala po, mag-aararo po ulit tayo yan. Oh. Matigas na uli. Yan. Wala nang putik. Pati dito sa kabila po, wala na rin putik din eh. Yan, oh. Yan dito. Hanggang dito po ang tubig mga kaparmbin. Ng ilog. Yan ang taas po dito. Mataas na po ito ay ano ay. Abot pa rin ito. Itong kabila po nararo na din. Makakapag-araro na po ulit tayo diyan. Dito po tayo sa ating sitawan. Ang dami pong pantaas na ano. Sanga ng talbos.
Yan, lakas po uli ng ulan mga FarmVin, oh. Titingnan po natin yung ating tinanim doon kahapon. Baka kung napaano na yun, sabi sisilipin po yung talong. Ito po yung ating tanim na talong po kahapon. Okay naman po. Ang magiging epekto naman po dito, yung ulan po mga FarmVin sa mga dahon po ng ating bagong tanim. Medyo na ano po, nagkakapatak-patak po. Ayan oh. Yan po. Oh. Yan, nadilaw po ang tabi. Ito po makaka-epekto yung paulan-ulan po sa ating mga tanim na talong. Akala ko po ay ano, yung gaganda na po ang panahon ay talagang umuulan pa rin po mga FarmVin ang ating panahon ay. Labo. Yan. Akala ko po ay tapos na yung mga ulan na yan ay talagang napilit pa rin po ang ulan. Yan, sana naman po ay ano, hindi masira yung ating mga tanim. Kukunin ko po pala yung ano doon, yung tira kahapon. Baka maepektuhan maigi sa ulan. Na doon po sa dulo. May tira pa po tayo doon. Sayang pagka ganyan na epektuhan. Pero pagka hanggang mamaya lang or bukas yan ay ayos pa naman po yan. Pero pagka matatagalan po yan ulan na yan, naku po, maepektuhan ang ating tanim po mga FarmVin. Sana naman ay tumila na yan. Nawala na yung ating tanim doon. Nasaan kaya? Yung tirang pananim. Ba't kaya nawala? Ayun. Yan po, lumipad oh, yung patong gubat po. Yan. Dalawa. Yan, paikot-ikot po yan oh. Ito po yung sinasabi ko na nabutasan na po natin kahapon. Tapos na po yan, pati yung dulo. Tataniman na lang po natin bukas pag maganda ang panahon. Ano po yung sinasabi ko oh. Natumba po. Ayun. Sayang. Dadalhin po natin sa dampa. Sayang po. Yan oh. May kapital po tayo dito ay. Sayang ang pananim. Pagka ito'y masisira laang.
Lumakas pa rin po ang ulan mga kaparmbin, oh. Buhay naman po, yan oh. Mga buhay. Hindi naman po nalanta yung ating tanim, kaya laang ay naulanan po maigi naman. Makaka-epekto rin po yan. Sana naman po tumila na. Talagang sayang. Andito na po sa dampa yung ating pananim po. Ating isilong muna. Para hindi po masira rin ano, ilang piraso. Madami pa rin po ito ay. Oh. Ito po yung dalawang tray natin. Ayos naman po. At tayo po pauwi na po mga kaparmbin. Baka bigla pong lumakas pa itong ilog. Gawa ng minsan po ay malakas po ang ulan sa bundok. Dito ay mahina. Kaya tayo pinatawid na po. Nabigla na lang po itong ilog ay nalaki. Bukas na lang po tayo kapag ka gumanda po ang panahon. Okay lang sana po kung ambon laang ay nalakas po. Kaya hindi na po tayo nagtanim kaninang umaga. Yeah. Malakas pa rin nga ay. Hanggang hita po. Ayan oh. Dito na po tayo sa tabi. Yun lang po ang ating update mga FarmVin sa ating mga tanim po. Sa halaman. Tayo po magpapakain naman ng mga alaga po natin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta mga FarmVin. Ingat lagi, God bless po. Bye bye po. Bukas na po ulit tayo. Ingat po ang lahat mga FarmVin.